Nagbibideo ko pa lang, kuya.
Oh no!
Okay lang. Nagba-vlog kaya ako.
What?
<laughs> Oh, guys, kung gusto niyo bumili ay magpagawa ng relo dito kay Kuya. Oh, mega shout out kay Kuya. Hello po. <laughs> Papatanggal kami guys ng ano, sobra sa relo. Yan.
Ba-vlog ka po pala.
Ayan po. So, ganyan lang pala yan. Tapos na, dalawa lang ang pigpabawas guys.
Baba.
Ayan. Ano, okay na? So, dito lang yan guys kay Kuya. Ano pangalan mo, Kuya?
Nathan po.
Nathan? Nathan talaga.
Nathan.
Ah, Nathan talaga. O, di po ang shop niya. <laughs>
Napilingan ko po sa ano, anong ano po.
Ah, talaga may bago na naman akong friend guys. Ana Flor Salvador po ang F B page ko.
Ah, oh.
Pati sa YouTube, Kuya, ganun din. Eh, digdi lang yan guys sa harap nito guys. Uh, ang mga building na to sa Atlantic. So, dyan. Dito ang shop ni Kuya Nathan. O, ayan, may bagong customer na naman siya guys. Ah, diba?
Pili lang po.
So, yan guys, magbabayad na to. Magbabayad na <laughs> tayo, diba? Bulol namin. Ayan, ayan po, Kuya.
Wala. Ah, sige,
Oh. Ayan yung customer ni Kuya Nate.
twenty lang tayo.
Ah, twenty lang. Ah, twenty lang pala. Oh, twenty lang pala guys ang pagpabawas nung sobra sa ano, sa relo.
Wow.
So, thank you, Kuya. Bye-bye po. Salamat. Guys, yung sa shop ni Kuya, kung gusto nyo magpagawa ng relo, yan, yan.
Natan watch repair.
Yan ang shop ni Kuya, o, diba?
Magpaayos sa relo.